Hi guys, kunin ko to langka guys, gulayin ko. Lagyan ko ng gata ng niyog guys. Ito guys, gulayin ko guys. Langka guys. Sarap. Lagyan ko ito ng gata ng niyog guys. Ito aking sisiw guys, oh, malaki na. Nilagyan ko ng muskit para hindi makaalis. Marami pa doon guys, oh. Lutuin ko ito. Mayroon pa dito guys, oh. Mayroon pa, binalot ko guys. Para hindi masisira. Balutin ko siya guys para hindi masisira. Tingnan nyo guys, oh. Yung aking sisiw, malaki na guys, oh. Nilagay ko siya para muskit para makapaglakad-lakad. Ito guys, oh. Tik, tik. Tik, tik, tik. Tik, tik, tik. Tik, tik, tik. Tik, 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 tik. Thank you for watching. May God bless us all. Please follow, like, and share. Subscribe, please. Ito na. Lulutuin ko ito, guys.